Um, ako po si Rosemary La Peña, owner po ako ng Halal Karito. Ayun po, dahil nga po sa wala po siyang pork, eh, para makakain po yung mga kapatid nating Muslim. Kasi kung ikaw ay Katoliko, pwedeng pwede kang kumain ng chicken, beef. Ang Muslim po, hindi talaga sila pwede kumain ng pork. So medyo nag-adjust lang tayo para lahat makakakain. Um, actually, nag-start siya four days ago, January eleven lang. Actually, dati talagang nagbe-business na ako. Uh, dati face mask, yung pang rider. And then, nag-stop ako, balik sa events. And then sabi ko, why not mag-business na lang ulit ako? Para at least, uh, haba ko yung oras ko. And then, hindi lang nagsisettle sa gantong presyo lang yung kikitain ko. Pwede pang tumaas, if ever. Ah, meron tayong big siomai. Yun po yung chicken tsaka beef. ten pesos po ang isa. And then, meron tayong special jumbo siomai. Meron tayong scallops with cheese, shrimp with cheese, spicy cheese, tsaka yung Japanese crab with cheese. Ah, yun. Bukod po dun sa may totoong toppings tayo ng scallops, ng crab sticks, ng shrimp, ah, may cheese pa tayong kasama. So talagang pag kinain mo, manu- ah, maghahalo-halo yung lasa sa bibig mo. Wala po tayong pork para yung mga Muslim nating kaibigan, eh, makakain din po sa ating mini cart. Ah, muna-una sa lahat, madaming tao, meron tayong katapat na Camp Bagong Diwa, yung mga kapwa police natin dyan, and then yung T C U, tas may mga tatlong schools na katabi dito. So, daanan po talaga siya ng mga tao. Ayun, ini-invite ko po kayong lahat. Sana po mabisita niyo po ako, makadaan kayo dito para kumain. Dito lang po yan sa Bicutan, Taguig City, tapat po ng Camp Bagong Diwa, near Flying V Gas Station and Taguig City University po. Ah, wala pong page pa yung business namin, pero you can P M me directly po sa Facebook account ko. It's Rose Space Marie.
Ang sagot sa katanungang ito, bisitahin nyo na lang siya guys para kayo mismo ang makaalam ng kasagutan. Ate, may tanong ang sambayanang Pilipino sa inyo.
Ano po yun, kuya?
Single pa po ba kayo?
<laughs> Grabe naman yung tanong yun. Kailangan bang sagutin?